Kalaboso ang isang lalaking nagbebenta ng mga pekeng ID at dokumento sa Cebu City. Karamihan daw sa kanyang parokyano, mga nag-a-apply ng trabaho. Nasa frontline ng balitang yan ng aming News 5 Visayas correspondent, John Aroa.
Hindi na nakapalag nang arestuhin ng mga tauhan ng NBI ang lalaking ito sa downtown area ng Cebu City noong June 5. Sa kuha ng bodycam, kita ang pag-uusap ng mga ahente ng NBI at ng target na nagbebenta umano ng mga peking government ID at dokumento. Dito na naaresto ang suspect. Nakuha sa kanya ang mga peking ID gaya ng driver's license at national ID. Pati fake na mga birth certificate, school diploma at voter certificate meron din. Sa halagang 800 pesos, may fake NBI clearance ka na. 500 pesos naman ang peking police clearance, habang 1,000 pesos ang bugos sa driver's license. Karamihan daw sa mga parokyano niya ay ginagamit ang mga peking ID o dokumento sa paghahanap ng trabaho. Pag-amin ng suspect, dala ng matinding kahirapan kaya pumasok siya sa iligal na gawain. Pero tikom ito kung saan niya nakuha ang mga peking ID at dokumento.
First ko po itong nahuli, kulang lang talaga sa pinansyal. May komisyon kasi dito. Pero ayaw nang gawin ito ulit. Magtatrabaho na lang ako ng marangal.
Mahaharap ang suspect sa reklamong falsification of public documents. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5, Visayas.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.